Kausap po natin ang uh, alkalde po ng uh, Malay Aklan na nakasasakop po sa isla po ng premyadong tourist destination na Boracay. At alamin po natin ang uh, sitwasyon kung ano po ang uh, naging uh, or naging uh, sitwasyon ito pong uh, Pasko, lalo kahapon, dyan po sa Bora. Si Mayor Frolibar Bautista nasa kabilang linya. Magandang uh, tanghali po, Mayor. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three at uh, Merry Christmas po, Mayor.
Yes, uh, magandang tanghali din sa iyo sa Sir Drew, no?
Opo, opo.
Pasensya ka na, boses ko kasi, ano, uh, husky kasi, ang daming party kasi natin natin.
Opo. Ay, <laughs> okay lang po, Mayor.
<clears throat> Kaya apektado ng boses. Okay.
Batid po namin na talaga, uh, talagang uh, abala po ano, diyan po sa isla ng Boracay. Si Drew Nacino po ito, Mayor. Kumusta po ang, uh, ang uh, sitwasyon ho dyan sa Boracay? Dumami ho ba yung mga motori, uh, mga turista, nadagdagan ho ba compare last year?
Actually, ang, ang <clears throat> as compared mo this year, mas mas marami last year kasi alam mo, ang, ang ating schedule ng klase, iba kasi this year as compared mo sa last year.
Mm-hmm.
Uh, so, then, ang, ang apektado yung ating O F W dahil nga sa gira doon sa Middle East.
Mm-hmm.
Oh, at saka yung Chinese market. Yung Chinese market natin na halos nawala.
Mm-hmm.
So, yun ang effect. So, umabot tayo ng uh, two billion as of uh, December twenty-three, umabot na tayo ng two point two million thirty-two thousand.
Ayun. Mm-hmm. Alright.
Yes.
two point two million, Mayor.
No, no. two mil, two million and thirty-two thousand.
Ah, two million thirty. Ah, so malayo nga. Oh. Kasi last year, di ba, parang...
Yes, so as of, as of, as of December twenty-three pa lang yan. So we are still seven days.
Alright, opo.
Eight days. Eight days pa.
Mm, pero di ba, Mayor, ang pinakamarami mga turista, actually, di ba, last time, nag, last year, nag-uusap din tayo, pinakamarami itong mga Chinese, di ba? Mga Korean.
Yes, Chinese. Eh.
Yes, opo. Go ahead po.
Yeah. Ay, yes, talaga yun ang nawala sa atin yung Chinese eh. Because dahil, dahil sa L W P S, uh, apektado naman lahat na ito Boracay, buong mundo.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Pe- pero, of course.
At saka yung Korean market natin.
Mm-hmm. Oo, yun ang uh, market, ano. Pero of course, ay uh, kahapon, uh, lalo kahapon, marami hong mga uh, turista din at uh, batid naman namin na kahit paano medyo, gan, medyo nabawasan, eh, gaano ho ba kalaking porsyento po itong mga Chinese tourists po na pumupunta dyan sa Boracay?
Yes.
Asa ko, hindi ko makuha pa ang percentage, ano. Meron pa rin pero konti na eh, as compare mo last year na talagang mga grupo-grupo eh.
Mm. Mhm.
Mga tour, mga tour groups.
Aha.
So nawala na yun, nawala.
Ah, wala ho silang booking ah, this ah, year, this ah, bago magtapos ho ang ah, taon, wala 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 kayong ah, nababalitaan na gano'n, may mga hahabol pa?
Eh, may mga Chinese na po, individual na yung kanila. Wala silang mga tour groups.
Ah, alright, opo. Eh yung sa cruise ship nga pala, Mayor, may ano ba, may k- kailan yung ah, ah, panibagong batch ng mga turista na lula ng cruise ship na darating diyan?
Yes, ah, uh, nung, no, yung December fifteen, meron tayong uh, isa.
Mhm.
Ngayon sa twenty-eight, meron pa naman sa cruise ship darating.
Mhm.
And then, by next year, pag, uh, January to March, bale five, five cruise ships per month.
Mm. Opo. Mhm. Mm, okay.
Mm.
So, sa kabuuan po, Mayor, naging ah, generally peaceful naman ho ang pagdiriwang ng Pasko po dyan.
Yeah.
Meron ho ba tayong mga naitala po ng mga untoward incidents, ah, kagaya eh, eh, yung mga ah, kung ano mga insidente po yan, na Mayor?
Yes, uh, so, ang alas na naman, mga away-away, wala.
Wala.
Very peaceful ang ating uh, Christmas uh, celebration.
Mhm. So far ay ah, peaceful. How about naman po yung ah, mga resorts, yung mga hotels, ah, sila ho ba ay ah, one hundred percent na tumatalima po sa mga regulasyon pong ipinapatupad ng ah, Department of Tourism, D E N R, and other government agencies, and of course ng L G U?
Ah, yes, uh, Sir Jordan, siyempre, yung mga requirements natin sa mga business permit sila.
Mhm.
So, na-require ng D E N R, require ng D O T.
Mhm.
So, ini-include natin yan sa ating uh, issuance ng, ano, ng business permit. So, halos, yan, sumusunod sila.
Mhm, mhm, mhm. Alright. So itong ah, pagsalubong sa bagong taon, inaasahan pa ho natin na, uh, Mayor, marami pa hong mga darating na turista dyan sa Boracay.
Ah, posible yan, Sir Donald. Alam mo, napakarami ngayon application for fireworks, maraming party as compared last year.
Mhm.
So, meaning, uh, maraming hotel o establishment nag-request ng fireworks. So, may marami silang booking.
Mm. Alright. Opo, opo.
Hmm.
So, ah, ayan, grabe, no? So, nakita ko ho kasi, Mayor, na may mga ah, ano kahapon, may mga <laughs> kaibigan din akong pumunta dyan na nag-Boracay. Mukhang ah, okay naman na, no? Pero ah, ano ho ang mga inyo pong ah, panawagan sa ating pong mga kababayan, ah, lalo po yung mga, meron ho bang mga pagtaas ng mga singil ho dyan, environmental fees, et cetera, ah, Mayor?
Wala naman, no?
Wala na.
Even sa mga resorts natin, ay parang as is ba yung mga prices nila uh, as of today.
Mhm.
No? Then sabi ko nga, huwag niyo ka kumahalan kasi alam mo yan, kasi issue ka kasi <clears throat> Boracay uh, awarded na, na-declared na ng uh, World Travel Association as um, world leading island luxury destination.
Mhm, mhm. Mhm. Yes. Opo.
So kaya ang expectation ng iba dyan is mahal na. But mayroon pa rin mga mura sa Boracay.
Mm. Mm, mm, mm.
Oh.
Sige, naku, Mayor.
So ang ngayon, ang mga piso natin, okay pa rin.
Aha, aha. Baka meron pa ho kayo mga abiso, mga panawagan, payo po sa ating mga kababayan yung hahabol pa sa New Year, ah, Mayor.
Yes, uh, thank you very much, Sir John. Oh, so sa D W I Z. Sa lahat yung mga manghabol pa no, dahil I'm sure napakaraming booking ngayon. Dahil ang indikasyon dyan, maraming mga establishment na apply for fireworks. May karamihan kasi dyan, nag-play na ng fireworks.
Fireworks display.
Sa mga package nila kasi may isang event sa mga fireworks display. So kasama yan sa mga pagkain, and then ng package ng mga establishments, ng mga resort at hotel.
Mhm.
So may marami kasi ng mga bookings ngayon dahil bakit nag-request sila ng fireworks display? Kasi pinapackage na nila.
Mhm.
So yung iba dyan, no, makahabol, so try na na mag, basta ano, i-check lang yung mga resorts na yung may, may accreditation sa Department of Tourism.
Mhm.
Kasi hindi ko talaga inalaw yung mga wala ba business permit na mag, mag, magtanggap ng mga bisita sa Boracay, uh, Sir uh, Bro.
Opo. Mhm. Alright. Opo. Nako. Sige po.
Yun lang at saka pinayos lang na lahat sa Boracay na maging safety siya, secured, at saka yung uh, confidence ng mga ating bisita sa to visit the island.
Oho. Mm. Alright. Nako, sige po, Mayor. Sa mga susunod na araw ay hihingi pa rin ho kami, kami ng update sa inyo, lalo sa itong uh, this coming New Year or after New Year. Marami pong salamat sa inyo pong uh, oras.
Yes.